Hi guys! <laughs> Hello mga tol! Ah, uh, mapagpalang araw sa inyo lahat. Uh, salamat sa Diyos at uh, may pagkakataon na naman tayo mag-vlog. Uh, ito, meron sa aking nagpadala ng sulat uh, via mail, via N Z Post, Waka Kotahi sa pangalan ko. Uh, hindi ko lang alam kung ito ba ay uh, violation ko o lisensya. Kasi nagkuha ako last, last September sixteen ng, ng theory test. Pumasa naman. Salamat sa Diyos. At uh, binigyan ko ng tempor-, temporary license. At yun, maghintay ako ng fourteen, ng two weeks working days bago ipadala yung, yung license na card. So, kutob ko card to kasi may nakakapa ako ditong card. So, yun, buksan na natin. Bubuksan na natin ang sulat. Ako, dito na lang. Yan na po. Uy. Ah, lisensya nga. Lisensya nga mga kapatid. Ito. Lisensya mga tol. Yan. Salamat sa Diyos at dumating na yung lisensya ko. Lisensya with condition. Ah, uh, condition niya must be accompanied by supervisor. Ibig sabihin, uh, kailangan ko mag-drive pero pwede ako mag-drive pero may, may kasama ako ano. May kasama ako supervisor o yung two years, meron siyang driver's license na New Zealand, two years pataas yung expiration. So, yun. Uh, pero nakapag-take na ako ng ano, ng class five. Class five course sa driving school. Shoutout nga pala sa Makas sa uh, Industry Driving Training, Driver's Training sa Waiuku. Uh, salamat sa Diyos at uh, ginawa ko instrumento ng Panginoon para makapasa ako sa sa training na ginawa niyo at seminar. So, yun. Uh, wait ko na rin lang yung approval ng Waka Kotahi para sa aking full license para maalis yung, yung uh, condition na nakalagay dito sa lisensya. So, at papadala pa rin sa akin, papadala pa rin sa akin ng lisensyang ganito. So, yun. Yun lang, guys. See you next vlog.